Anne Curtis nagsampa ng kasong panggagahasa laban kay Vhong Navarro. Isang matinding hakbang ang ginawa ni Anne Curtis matapos niyang sampahan ng kaso ng panggagahasa laban kay aktor at komedyante na si Vhong Navarro. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking gulat at pagkabigla sa showbiz industry at sa publiko, lalo na't kilala ang dalawa bilang matagal nang magkaibigan at magkatrabaho sa industriya. Ayon sa legal na dokumentong isinumite ni Anne Curtis sa korte, sinabi niyang hindi na niya kayang manahimik pa tungkol sa nangyayaring insidente na umano'y naganap sa ilang buwan na nakakalipas. Ayon sa kanyang tagasalaysay, ang panggagahasa ay naganap sa isang pribadong okasyon na dinaluhan nilang dalawa at ito ang naging ugat ng mga matinding emosyonal na pinsalang dinanas niya mula noon. Hindi nagtagal pagkatapos ng pagsampa ng kaso, nagpahayag ang kampo ni Vhong Navarro ng kanilang reaksyon. Mariing itinanggi ng aktor ang mga paratang at sinabing walang katotohanan ang mga ito. Ayon sa kanyang legal team, handa siyang labanan ang akusasyon sa korte at igiit na ito ay isang malaking kasinungalingan na naglalayong sirain ang pangalan ng kanyang kliyente. Ang mga paratang na ito ay walang basehan at labis na nakakapanakit ayon sa abogado ni Vhong. Ang pagsasampa ng kasong ito ni Anne Curtis ay nagdulot ng malaking alon ng reaksyon mula sa publiko at sa mga taga-suporta ng dalawa, habang marami ang nagpapahayag ng suporta kay Anne, lalo na sa kanyang lakas ng loob na magsalita at ipaglaban ang kanyang karapatan. May ilan din nagdududa na tunay ang intensyon sa likod ng mga paratang. Nagtrending din sa social media ang #JusticeForAnne bilang pagpapakita ng suporta sa aktres, habang patuloy na dumadami ang komento mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Sa kabila ng matinding kontrobersya, nananatiling tahimik si Anne Curtis matapos na pagsasampa ng kaso. At inaasahang haharap siya sa korte upang bigyan ng linaw at detalye ang insidente. Ang publiko ay nakaabang sa mga susunod na kaganapan at sa magiging kahihinatnan ng kasong ito na tiyak na magiging isa sa pinakamalaking usapin sa mundo ng showbiz ngayong taon. Habang patuloy ang mga legal na proseso, ang mga karera ng parehong Anne Curtis at Vhong Navarro ay nakasalalay sa magiging resulta ng kasong ito, na ngayon ay pinag-uusapan hindi lamang sa industriya ng lipunan kundi pati na rin sa buong bansa.